Napilitan si Vladimir Putin na mag-recruit ng mga kriminal mula sa mga Russian na bilangguan at sa mga pinakamahihirap na lugar ng bansa matapos magdusa ito ng libo-libo mga casualties sa Ukraine, ayon sa mga ulat. Naniniwala ang mga Western officials ng Kremlin ay hindi kumpiyansa na mayroon itong makukuhang malakas na suporta, lalong-lalo na sa mga malalaking syudad ng Russia tungkol sa binabalak nitong conscription o mass mobilization. Mula nang ilunsad ni Vladimir Putin ang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero, tinawag ng Kremlin ang ginawa nilang military action bilang isang special military operation lamang at hindi isang digmaan. Ngunit bilang resulta sa kanilang naging desisyon, lumilitaw na ang Moscow ay gumagamit na ngayon ng mga desperadong hakbang upang maiwasan nito ang pagbagsak ng kanilang sandatahang lakas. Ayon sa ulat ng The Telegraph, sinabi umano ng mga Russian officials na binibigyang diin ng kanilang militar ang patuloy at aktibong pagre-recruit sa mga pinakamahihirap na lugar sa Russia. Iniulat din na patuloy na nagsisikap ang bansa na makapag-recruit ng mga bilanggo at matatandang mga Russians. Ayon naman sa mga sources, na ang ginagawang recruitment ngayon ng Russian military ay hindi nakatuon sa mga malalaking syudad dahil mababa umano ang suporta sa ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Ipinaliwanag ng Ministry of Defense noong mga nakaraang araw na dahil sa dami ng mga natamo nitong casualty, napipilitan ang Moscow na bumaling sa hindi tradisyonal na pamamaraan at sinabi ng mga eksperto na nagpapahiwatig lamang ito na ang bansa ay mayroong malaking issue tungkol sa kanilang recruitment.
Sinabi rin sa isang ulat na mga na-recruit na mga tauhan mula sa mga kulungan ng Russia ay isinasama umano sa mga armadong tauhan ng Wagner Private Military Company. Ayon naman sa ilang mga eksperto na kung totoo ang mga ulat, ito ay nagpapahiwatig na nahihirapan na ngayon ang Russian military na palitan ang mga namatay nitong mga tauhan sa Ukraine. Sinabi ng Ukrainian military na halos 40,000 na umanong mga Russian na sundalo ang kanilang napatay sa labanan. Bagamat mas mababa ang mga pagtatansya ng West, sinabi pa rin nito na ang mga casualty ay hindi malayo sa iniulat ng Ukraine. Samantala, sa ibang aspeto naman, nakatakdang tumanggap si Vladimir Putin ng tulong sa kanyang pakikipagdigmaan sa Ukraine mula sa Iran. Ayon sa Estados Unidos, sinabi nito na ang Iran ay magpapadala umano ng daan-daang mga drone sa Russia. Sinabi ng White House National Security Advisor na si Jake Sullivan noong mga nakaraang araw ng Islamic State ay naghahanda ng magpadala sa Moscow ng mga drones at gagamitin umano ito laban sa mga sundalo ng Ukraine. Nauna nang sinabi ng Iran na tutol sila sa ginawang pagsalakay ng mga Russian troops sa Ukraine noong Pebrero. Ngunit si Iranian Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian ay tumangging batikusin ang ginawang special military operation ng Russia at sa halip ay sinisi niya ang NATO. Sinabi niya na ang pagsalakay ay nag-ugat sa mga provokasyon ng Western Military Alliance. Sa kabila nito, ipinahayag din ng Iranian Foreign Minister ang kanyang pag-asa na magkaroon ng isang politikal at demokratikong solusyon upang matapos na ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ngunit naniniwala ang mga opisyal ng Estados Unidos ng Iran ay tahimik at sekreto lamang na naghahanda upang makapagbigay ito ng tulong at mapalakas ang militaristic capability ng Russia. Sinabi ni Jake Sullivan sa mga reporters ng administrasyon ni President Biden ay naniniwala ng Iran ay magpapadala ng daan-daang mga drone sa Russia at idinagdag niya na kabilang umano sa mga ito ay may kakayahang magkarga ng mga bomba.
Sinabi rin ni Sullivan na nakita niya sa nakuha nilang impormasyon ng Iran ay naghahanda ding sanayin ang mga sundalo ng Russia sa paggamit ng kanilang mga bagong drone. Samantala, nakakuha ang Moscow ng ilang mas seryosong kalamangan sa Ukraine sa mga nakaraang linggo, ngunit ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay gumastos ng napakaraming ammunition para lamang makakuha ng advantage. Patuloy din na hinihikayat ng Ukraine ang mga Western countries na muling taasan ang antas ng kanilang suporta sa Kiev at iginiit na sila ngayon ay nahihirapan dahil sa kakulangan ng mga bala at armas. Sinabi ng Ukrainian Defense Minister na si Oleksiy Reznikov sa The Wall Street Journal na kailangan nilang i-refresh ang kanilang mga platoons at palitan ang ilang mga sundalo dahil marami sa mga ito ang nasugatan o di kaya'y namatay sa labanan.